Hello guys, good morning. Maayong buntag natong tanan no sa atong mga followers diha. Ah, sa mga kabisayaan diha, mga O F W. Ah, maayong buntag. <laughs> Good morning sa atong tanan. So karon guys, tubagon nako inyong mga pangutana guys no na na ako'y mga ubay-ubay nga mga nag-inbox ug mga nag-comment sa ilang mga pangutana na wa nako matubag. So karon akong usahon diri og tubag guys no sa video na ito. Ah, ang mga pangutana dito guys, kasagaran nabasa nako kung kinahanglan ah, graduate ba ko og nursing home ay nursing, ah, nag nag-eskwela ba ko og caregiver or caregiving, ah, kinahanglan ba kung mag-apply diri sa nursing home graduate og nursing, o paunsa ko nag-apply diri, papunta diri or anong agency. So guys, mao ni karon ang atong tubag sa inyong mga pangutana guys. Ah, unta mahimo nako ni nang ah, inyong masabtan no. So karon guys, kay unang-una wala ko mag-eskwela og nursing. Dili ko graduate og nursing. Tapos sunod kuan, wala pud ko nag-eskwela og caregiver or caregiving. So tul ikatulo, ah, kung mag mag-apply ba or mag-apply ng nursing home, kinahanglan ba graduate ng nursing? So sa karon guys no, sa ngayon, kung gikan jud ka diha sa atoa sa Pinas, murag required kung diha jud ka mag-apply, murag required nga ah, graduate ka ng nursing or ah, kahit two years basta ah, nursing related. So ika ika <laughs> pangutana, last na pangutana guys, kay paunsa ako nag-apply dire or anong agency. So ang agency nako guys ay Jing International ah, Agency. Under siya ng France Asia Agency. So ani man gud ni guys no, ikwento nako sa inyo ha guys no kung paunsa ko dire. Ah, unang-una guys, nag-apply ko, dili ko caregiver. Ang akong gi-applyan dili caregiver. Pagpunta nako dire sa Taiwan, dili ko caregiver. Caretaker ko guys. So ang ang kuan anang caretaker guys is kung sa uban na, na lugar parang katulong ana, pero dire caretaker ang tawag nila kay mag-alaga ra ka og isa ka matanda sa ilang balay.
Mao na ang imong trabaho. So kay dili man sila diri guys basta-basta makakuha og katulong kung walay pasyente. Dili sila basta-basta makakuha og mga helper kay bawal na sa ilahan na mokuha og mga helper. Makakuha lang ka og helper kung naay naa kay pasyente na kinahanglan alagaan. So kung mag-alaga diri og bata pud guys, talagsa ra kayo sila mokuha og kanang mga mag-alaga og bata, unlike sa mga Saudi na sa mga uban na lugar na uh, kinahanglan jud na na mag-alaga sila mga bata. Dire talagsa ra kayo na um, daghan diri guys kanang alagaan ang mga matatanda. So mao na ang akong na-applyan jud dito guys is caretaker. Uh, mag-alaga ka ng isang matanda lang sa ba- sa balay nila. So since na siyempre katulong na jud na no, kay mga buluhaton sa balay ikaw man puy mo buhat ana. Uh, depende na lang sa imong amo kung patrabahoon ka or dili, or depende sa amo kung kana ra jud imuhang pasyente imong alagaan ana. So caretaker ang tawag ato. So unang abot nako diri guys, nag-alaga ko ng lola dito sa Kaohsiung. Two years. Pag after two years guys, kay na hospital man si Lola. So pag uli niya gikan ay <clears throat> nung naayo na siya, uh, girecommend siya ng doktor na dalhon sa nursing home. <clears throat> Kay inana man ang mga doktor diri guys no, kung sa tan-aw nila na ang imong alaga or pasyente na kinahanglan uh, asikasuhin, i-recommend na nila og nursing home. So mao to gi-recommend og nursing home. So dito na sa nursing home si ama, si Lola, ama diri ang tawag sa mga lola. So nung nasa nursing home na si ama, so dili naman siya alagain, di naman siya atimano, di naman wala naman ko'y mahimo didto kay si Lola kay kuan naman nakahiga na lang. So ang pagpagatas niya, gatas na lang siya dire, naka-N G na siya. So dili pud siya malikot, dili siya sigig bangon ana. So mao to na so kung sa balay, bawal ka mo tambay sa balay nila na wala na kay pasyente. So mao to gi-pull out nako sa akong broker, sa agency nako dire gi-pull out ko. Gipangitaan ko og lain na amo. So pila ka adlaw lang, mga three days nakakita dayon og amo. So mao to nadala ko diri sa nursing home. Dili japon ko caregiver, caretaker japon ko. Uh, live-in caretaker. So Na may pasyente diri guys sa nursing home na retired pilot nya kuan kanang nasa sa private room. Unya perti man niyang lihuka, tigulang na lagi, ninety-four years old. So perting lihuka, ah gibutang siya siyang anak diri kay siguro walay mag-alaga sa balay nila. So gipili nila na ibutang diri sa nursing home. Unya si Lolo kay perti mang lihuka, sigig tindog, sigig lakaw-lakaw, hangtod na nagsige ra siya kabunal, sige ra siya ka sige ra siya katumba. Mao to na nagkinahanglan ang anak niya og magbantay niya nang maka, makatutok jud sa iya og bantay. Mao to na naswertehan ko, ako ang nakuha. So kuan, mao to na diri ko sa nursing home. Naa mi sa private room, isa ka room kami lang duha ni Lolo, medyo mahal-mahal jud to guys, no. Tapos mao to. So two years lang pud to nako guys gialagaan si Lolo kay kuan. Ah, pagka two years na hospital din siya. So ana mga matanda diri guys, no. Pagka ninety-four, ninety-five years old na yun siguro siya. So na hospital siya, so pila ka adlaw na I C U siya. So pagkadala niya sa I C U, niuli na ko diri sa among kwarto kay bawal man ko mabantay dito sa I C U, di ba? So niuli na ko diri. So mga mga three days na tumawag na diri ang hospital nga wala na si Lolo. So mao to nga time guys na na-absorb ko diri sa nursing home as caregiver. So pagkabalo nila na wala na si Lolo, ang supervisor niadto dayon sa akong kwarto. So gipangutana ko kung gusto ko ba magtrabaho diri sa nursing home. So syempre ako ni-oo na ko na yes, gusto ko diri sa nursing home magtrabaho kay advantage na to guys, no, kay ang mga empleyado diri sa nursing home kaila na nako. Uh, mga caregiver, mga nurse, ang tag-iya, mga supervisor, mga pamilyar na nako sila. So ni-oo na ko ato kay siguro sa hunahuna nako ang i-adjust nako is ang trabaho na lang kasi dili na ko caretaker na isa lang yung alagaan, eighteen na yung alagaan ko. So dapat istadihan ko yun kung paano, no? Tapos i-adjust ko yung katawan ko sa trabaho. So mao to ang i-adjust nako. So ngano ni oo ko ato guys, no, kay kung mo balhin pa ko og lain na caretaker na pod, tanan ako na pong i-adjust. So tanan mag-adjust ko sa sa bago na kong surroundings. So dire kay marag na familiar na nako ni oo nako ato, mao to na naa na ko karon dire as caregiver. So na-absorb ko dire guys. So ang mga <laughs> kuan diha katong nangutana, dili jud caregiver. Pag-apply nako dili jud ko caregiver. Ah, caretaker ko gikan og Pinas. Na-absorb lang ko dire kay nagbantay ko dire sa private uh, live-in caretaker dire sa nursing home. So mao to na naging caregiver na ako karon. So mao lang na guys, no, untan yung nasabtan ng akong paliwanag. Uh, daghang kaayong salamat sa mga nag-share, nag-comment sa atong video. Uh, daghang salamat sa mga nangutana, nag-inbox, nag-comment. So unta natubag na ako og kuan. Basta guys, kung mag-apply mo nursing home, uh, dili jud basta-basta. Dili man pod tanan na nursing home ing-ani ka hard ang trabaho. Pero diri sa amo ah, hard jud guys. Kay una na akong salta diri guys, marag ang akong mga tiil halos hindi na dili na nako maihakbang sa sakit sa akong lawas. Pero gikaya nako. After one month, two months, okay na. Carry mo na yung trabaho, gabay mo na, wala nang problema. So tanang trabaho guys, sa una lang jud na lisod, no? Imo lang jud ang antuson. <laughs> So ana guys, moro na. So daghan kaayong salamat again. Amping ang tanan, sa labi na sa mga O F W diyan. Uh, amping mong tanan diha kung asa man tanan mga lugar karon. Uh, bye-bye. Ingat ang lahat.